Babalik ang Panginoon para hatulan ang lahat, gantimpalaan ang mabuti at parusahan ang masama. Sinasabi mong gumagawa ng gawain na paghatol ang makapangyarihang Diyos. Mukhang natupad na ang mga propesiya ng Panginoon. Tama talaga ito.
Oo nga.
Salamat sa Diyos.
Pero kung nagbalik na ang Panginoon at sinimulan na niya ang paghatol sa mga huling araw, alam na ba ito ng Papa?
Alam ba niya?
Alam ba niya?
Ang Papa ay kinatawan ng Diyos sa lupa. Itinalaga siya ng Diyos. Kung totoong nagbalik na ang Panginoon, dapat unang makaalam ang Papa.
Oo nga.
Dapat bigyang liwanag muna ng Panginoon ang Papa.
Tama. Bakit hindi natin narinig na binalita ito ng Papa?
Oo nga.
Kung hindi alam ng Papa ang pagbabalik ng Panginoon, ang makapangyarihang Diyos nga bang nagbalik ng Panginoon? Hindi natin masasabi.
Oo nga.
Tanungin muna natin ang Papa. Kung alam niyang nagpakita na ang Panginoon at gumagawa bilang makapangyarihang Diyos, pwede nating tanggapin to.
Tama. Tanungin muna natin ang Papa.
Oo, natin ang Papa.
tanungin Magandang ideya yan.
Nagbalik na ang Panginoon pero ayaw niyo pang tanggapin. Gusto niyo na alam muna ng Papa. Ang pagtanggap niyo sa pagbabalik ng Panginoon ay nakasalalay sa paglilinaw ng Papa.
Kung tatanggapin niya ito at mag-iebanghelyo sa inyo,
saka niyo lang tatanggapin. Kung di niya alam o tatanggapin to, di niyo rin ito tatanggapin kahit alam niyong nagbalik na ang Panginoon. Tama ba ang mga sinabi ko?
Oo, ganun na nga.
Oo, kailangan nating makinig sa Papa.
Di kayo nag-iisip ng malinaw.
Oo nga.
Nang magpakita ang Panginoong Hesus at gumawa sa kapanahunan ng biyaya, ang mga Hudyong punong saserdote at mga Pariseo ba ang unang naliwanagan?
Hindi.
Eh ba't unang bibigyang liwanag ng Panginoong Hesus ang Papa sa kanyang pagbabalik? Iprinopisiya ba yon sa Biblia? May sinabi bang ganon ang Panginoong Hesus? Kung wala siyang sinabi, bakit kayo nakakasiguro na ang Papa ang unang makakaalam sa pagbabalik ng Panginoon? Nasa Papa ba ang inyong pananalig o nasa Panginoong Hesus?
Nasa Panginoon, siyempre.
Oo nga.
Oo nga.
Totoong nagpakita na ang Panginoon at gumagawa. Pero dahil hindi pa namulat ang Papa, itinatanggi niyo ang pagpapakita at gawain ng Panginoong Hesus? Kung ganito, katindi ang kahangalan niyo. Kagaya lang kayo ng mga hangal na dalaga at itatakwil kayo ng Panginoon. Nakakasiguro ba kayo na ang Papa ay isa sa mga tupa ng Diyos?
Hindi pa rin niya naririnig ang tinig ng Diyos. Kinukondena pa rin niya ang gawain ng nagbalik na Panginoon at naging Pariseo na siya. Katulad lang ito ng mga Hudyong punong saserdote na tumangging tanggapin ang Panginoong Hesus at kinundena siya at nakipagsabwatan sa pamahalaang Romano para ipapako siya sa krus. Di kaya ito ang lagay sa Papa niyo?
Imposible.
Ba't magiging katulad ng mga Pariseo at mga punong saserdote ang Papa?
Hindi maaari yun.
Oo nga. Ang mga Pariseyo'y gumawa laban sa Panginoong Hesus. Lalabanan din kaya ng Papa ang Panginoon?
Hindi niya magagawa
Hindi
Imposible yun.
Hindi niya gagawin yon.
Posible ito at malamang na ganito ang nangyayari. Tinilutan kayo ng inyong Papa na sumapi sa Three Self Church at hindi pinasiyasat sa inyo ang bagong gawain ng Diyos. Ngayon, narinig na ninyo ang tinig ng Diyos. Kung tatanggapin niyo ito at ibabahagi sa Papa, tingnan niyo kung anong sasabihin niya. Para malaman kung isa nga siya sa mga tupa ng Diyos, tingnan niyo kung naririnig niya ang tinig ng Diyos at malalaman niyo. Maraming naniniwala na ang Papa ang unang makakaalam sa pagbabalik ng Panginoon. Tapos aabisuhan niya ang mga obispo, pari at mga parokyano. Pero kuro-kuro yan ng tao at walang sinabing gayon ang Panginoong Hesus.
Mismo.
Di binibigyang liwanag ng Diyos ang sinuman pag nagpapakita siya. Binibigkas lang niya ang kanyang mga salita para marinig ng tao.
Ginagamit niya ang mga salita niya para ihayag kung sino ang matatalinong dalaga
at kung sino ang mga hangal na dalaga.
Hindi ko pa ito narinig noon. Ngayon ko lang ito narinig.
Sa pagbabalik ng Panginoon, sabi ng Panginoong Hesus, ngunit tungkol sa araw at oras na yaon walang makakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Kaya nga kayo'y magsihanda naman, sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na di ninyo iniisip. Malinaw ang sinabi ng Panginoong Hesus. Walang makakaalam sa araw at oras ng pagbabalik niya. Sa mga huling araw, pumaparito muna siya ng palihim.
Teka, kung gayon, paano mo malalaman na nagbalik na siya?
Tama. Oo nga. Paano mo malalaman?
Oo nga.
Sabi ng Panginoon, dinirinig ng aking mga tupa ang tinig ko, at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisisunod sa akin. Pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, salubungin ninyo siya. Sa pagparito niya, tatawagin niya ang mga tupa niya gamit ang mga salita niya. Kung gusto nating salubungin ang Panginoon, ang susi ay makinig sa tinig niya. Ang mga nakakarinig sa tinig ng Diyos ay kanyang mga tupa, at ang mga hindi ay mga hangal na dalaga at tiyak na mapapalayas sila.
Tama yan.
Ang Papa ay taong tiniwali ni Satanas. Siya'y tulad lang nating lahat. Nagkakasala tayo at gayon din ang Papa. Nangungumpisal tayo pati rin ang Papa. Ang isang tiwaling tao ay hindi maaaring kumatawan sa Diyos.
Brother Lou, hindi na tama ang sinasabi mo.
Oo,
Totoo.
Anong sinasabi ng katisismo? Sinong pinuno ng banal na simbahan? Ang di nakikita yung Panginoong Hesus. Ang nakikita ay ang Papa na pumalit kay San Pedro.
Amen.
Amen. Ang Papa ang kinatawan ng Panginoon sa lupa. Ginagabayan niya mga pari sa mundo tungo sa kaharian ng langit. Napakataas ng autoridad niya.
Oo nga.
Paano natatawag mong tiwaling tao ang Papa? Hindi mo ba itinatatwa ang pinakamataas na antas ng simbahang Katoliko?
Pagkakanulo yan sa Panginoon at pagtalikod sa Katolisismo.
Tama. Malaking kasalanan yan na mapaparusahan.
Hindi mo pwedeng sabihin yan.
Hindi ka pwedeng magsalita ng ganyan.
Kung sa tingin niyo'y kumakatawan ng Papa sa Diyos, sabihin niyo sa akin, nananalig ba kayo sa Papa o nananalig kayo sa Panginoong Hesus? Nakatitiyak ba kayo? Sa paningin niyo, hindi ba't kapantay ng Papa ang Panginoong Hesus? Ang Panginoong Hesus ay Diyos, kaya Diyos din ba ang Papa ninyo? Kung gayon, kanino nananalig ang inyong Papa? Hindi ba't sa Panginoong Hesus? Mangangahas ba siyang sabihin na kapantay siya ng Panginoong Hesus? Nangangahas ba siyang kumatawan sa Panginoong Hesus? Paano pinapatotohanan
ng iyong Papa ang kanyang sarili?
At ano ba ang posisyon niya? Isipin mo, ang sinasabi ba ng iyong Papa ang katotohanan o hindi?
Katumbas ba ng sa Panginoong Hesus ang mga salita niya?
Kung gayon ang tingin ninyo, wala sa Panginoong Hesus ang pananalig ninyo. Di niyo nakikita ang Panginoong Hesus, kaya nananalig kayo sa Papa na nakikita ninyo. Kapag sinasamba niyo ang Papa bilang Diyos, kanino kayo nananalig? Sa Diyos ba o sa tao? May batayan ba sa Biblia ang pagtrato sa Papa na tila siya ay Diyos? May mga patunay bang salita mula sa Panginoon? Natanggap niyo na bang paghahayag ng Panginoong Hesus? Masasabi niyo ba ng malinaw ngayon kung sa Papa nga ba kayo nananalig
o sa Panginoong Hesus?
Kung nananalig at sumusunod kayo sa Papa, hindi kayo kikilalanin ng Panginoon.
Kung ganyan ang sinasabi mo, hindi ko ito matatanggap. Tapusin na natin ang usapan ngayon.
Father Chen.
Father Chen, matalino kang tao. Iginigiit mo na nananalig ka sa Panginoong Hesus. Kaya bakit sinasamba mo ang Papa? Bakit ka nagpapasakop at sumasamba sa Papa na parang Diyos ito? Hindi yan naaayon sa Biblia.
Oo nga.
Dapat tayong manalig sa Diyos, hindi sa sinumang tao. Sana'y mapatahimik mo ang puso mo at magdasal at hindi na mapigilan ng Papa.
Oo nga.
Kung iginigiit mong kumakatawan sa Panginoon ang Papa, ba't sasalubungin mo pa ang Panginoon? Nananalig ka sa Papa, yun na yun. Hindi na kailangan salubungin ng Panginoon.
Sige na, sige na. Di mo na kailangan magsalita pa. Makakaalis na kayo.
Father Chen.
Pag-usapan natin to sa ibang araw. Father, malamig ang gabi. Ito ang comforter.
Salamat sa Panginoon.
Salamat sa Panginoon. Father, nagbibigay liwanag ang sinabi ni na Brother Zhao at Brother Lu at naaayon sa Biblia. Dapat bang mas makinig pa tayo?
Maupo ka. Sadyang tama ang mga salita ng makapangyarihang Diyos. May batayan sa Biblia sa pagbabago ng Diyos ng pangalan. Pero bakit nila itinatatwa ang Papa? Sinasabing isa siyang tiwaling tao.
Ang pagsasabi nila na nagkakasala at nangungumpisal ang Papa ay tumutugma nga sa realidad.
Totoo ang mga sinabi mo. Pinahihintulutan tayo ng Papa na sumapi sa Three Self, hindi to kalooban ng Diyos.
Tama yan.
Maaari kayang di kumakatawan ng Papa sa Diyos. Nag-isip ako ng husto kagabi. Pinahintulutan tayong sumapi sa Three Self. Pagsuko to sa partido. Labag yun sa banal na kalooban ng Diyos. At totoong katulad lang natin ng Papa, nagkakasala at nangungumpisal.
Totoo nga.
Maaari nga ba siyang kumatawan sa Panginoon? Hindi ako sigurado. Sa mga katuruan natin, itinalaga si Pedro ng Diyos at ang Papa ang kahalili ni Pedro at kinatawan ng Panginoon sa lupa. Kaya ang pakikinig sa Papa ay pagsunod sa Panginoon. Pero tama ba talaga ang gayong pananaw?
Tama ba ito?
Itinalaga ng Panginoong Hesus si Pedro at pinatunayan yun ng mga salita ng Diyos. Sabi ng Panginoong Hesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Pakainin mo ang mga tupa ko. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay si Pedro, at sa ibabaw ng batong ito'y itatayo ko ang iglesia ko, at ang mga pintuan ng impyerno ay hindi magsisipanaig dito. At ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit. At anuman ang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit."
Amen.
Ibinigay ng Panginoon kay Pedro ang susi ng langit. Pero hindi niya pinatotohanan na ang mga papang kasunod ni Pedro ay itinalaga ng Diyos at hindi rin ito pinatotohanan ng banal na Espiritu. Sabi ng mga papa, Diyos ang nagtalaga sa kanila pero walang nakikitang patunay na gumagawa sa kanila ang banal na Espiritu. Wala rin silang totoong karanasan sa buhay bilang patunay. Kaya mahirap paniwalaan na itinalaga sila ng Diyos. Kung ang lahat ng papa ng simbahang Katoliko itinalaga ng Diyos, ba't nasa labis na kadiliman ng simbahang Katoliko ngayon? Ba't hindi natin makita ang gawain ng banal na Espiritu? Di ba't katunayan yon?
Oo nga.
Nagiging mas mapanglaw at mas bulok na ang simbahang Katoliko. May alitan sa mga pari para sa katayuan at interes at naglalaban ang mga obispo para sa kapangyarihan. Walang sumusunod sa utos ng Panginoon at lumalala ang kasalanan nila. <sighs> Ang simbahang Katoliko'y lunggana ng magnanakaw. Nakita yun mismo ng aking mga mata.
Oo nga.
Totoo.
Labis na mapanglaw at bulok ang simbahan niyo. Hindi ba yung direktang nauugnay sa inyong papa? Dinala ng papa ang simbahan sa puntong ito. Sa tingin mo ba'y maliligtas ka talaga niya sa kasalanan? Yun ba'y napag-isipan mo na?
Hindi.
Hindi ko yun kailanman naisip.
Sa tingin mo, maaaring kumatawan ng Papa sa Diyos at tinulutan ka ng Papa na sumapi sa Three Self, kaya bakit hindi mo pa ito ginawa? Hindi ba't sinasalungat mo ang Papa? Tungkol naman sa pagsali sa Three Self, sumusunod ka ba sa Diyos o doon sa Papa? Sinabi ng Papa na sumali ka. Masasabi mo bang sang-ayon ng Diyos sa gagawin mong yon?
Tiyak na hindi sang-ayon ang Diyos.
Inaakay kayo ng inyong Papa na sumapi sa Three Self. Isinusuko kayo sa partido at kay Satanas.
Oo nga.
Naaayon ba sa kalooban ng Panginoong Hesus ang mga kilos ng Papa? Hindi ba niya ipinagkakanulo ang Panginoong Hesus? Lahat ng sinasabi ko'y umaayon sa realidad. Ayokong hatulan o kondinahin ang Papa. Bagamat nakikita niyo ang kaguluhan at kadiliman ng Katolisismo, wala kayong pagkakilatis sa Papa ninyo. Patuloy niyo siyang hinahangaan at tinatrato pa nga siya na katulad ng Diyos at kapantay ng Panginoong Hesus. Naaayon ba yun sa kalooban ng Diyos? Sumasamba at sumusunod kayo sa isang tao.
Mahirap sabihin kung masasalubong niyo ang Panginoon kung nakikinig at sumusunod kayo sa Papa ng ganito. Ang pinakapunto'y wala kayong pagkakilati sa Papa at palaging napipigilan niya. Kung ayaw niyong matauhan, masasawi kayo sa mga kamay ng Papa at maaari niyo nang kalimutan ang pagsalubong sa Panginoon.
Oo nga, tama ka.
Tama ang sinabi mo. Sinasamba ko ang Papa mula nang umanib ako sa simbahang Katoliko. Wala talaga akong pagkilatis sa kanya bago ang araw na to.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Basahin natin ang salita ng makapangyarihang Diyos.
Sige.
Sige.
Hayaan mong basahin ko.
Sige, heto. Dito.
Mayroong ilang pangunahing relihiyon sa mundo. At bawat isa ay may sariling pinuno o lider. At ang mga alagad ay nagkalat sa iba't ibang bahagi ng mga bansa at rehiyon sa buong mundo. Halos bawat bansa, ito man ay malaki o kaya'y maliit, ay may iba't ibang relihiyon sa loob nito. Gayunman gaano man karami ang mga relihiyon sa buong mundo, lahat ng tao sa loob ng sansinukob ay umiiral sa huli sa ilalim ng patnubay ng nag-iisang Diyos. At ang kanilang pag-iral ay hindi ginagabayan ng mga pinuno o lider ng relihiyon. Ibig sabihin, ang sangkatauhan ay di ginagabayan ng isang relihiyosong lider, kundi lahat ay pinamumunuan ng lumikha ng langit at lupa at ng lahat ng bagay at lumikha rin sa sangkatauhan. At ito ay totoo.
Amen.
Amen.
Bagamat ang mundo'y may ilang pangunahing relihiyon, gaano man kalaki ang mga to, lahat sila'y umiiral sa nasasakupan ng lumikha. At walang isa man sa kanila ang makalalampas sa kapamahalaang ito. Ang pag-unlad ng tao at ng agham pangkalikasan, ang pagpapalit ng lipunan, ay hindi maihihiwalay sa mga plano ng lumikha. At ang gawaing ito'y hindi isang bagay na magagawa ng pinuno ng relihiyon. Ang isang pinuno'y pinuno lang ng isang relihiyon at hindi maaaring kumatawan sa Diyos. Ni di niya pwedeng katawanin ang lumikha ng langit at lupa. Ang isang pinuno'y maaaring mamuno sa lahat ng nasa loob ng relihiyon, ngunit hindi nila mauutusan lahat ng nilalang sa silong ng kalangitan. Tanggap ng sansinukob ang katunayang ito.
Amen.
Amen.
Ang isang pinuno ng relihiyon ay isang pinuno lamang at hindi siya makapapantay sa Diyos ang lumikha. Lahat ng bagay ay nasa mga kamay ng lumikha at sa katapusan ay babalik silang lahat sa mga kamay ng lumikha.
Ang sangkatauhan ay ginawa ng Diyos at anuman ang relihiyon, bawat tao ay babalik sa ilalim ng kapamahalaan niya. Ito ay hinding-hindi maiiwasan.
Amen.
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 Salamat sa Diyos. Ang Diyos ang lumikha. Siya ang pinakamataas at natatangi. Nilikha niya ang langit, lupa, lahat ng bagay at pinamumunuan ng sangkatauhan.
Oo.
Ang Diyos lang ang makapagpapahayag ng katotohanan at ang tanging makapagliligtas sa atin mula sa kasalanan para makapasok tayo sa kaharian ng langit.
Amen.
Ang Diyos ang nag-iisang nararapat sa ating pagsamba.
Amen.
Gaano man kaganda ang katayuan ng isang tao, nilikha lamang siya ng Diyos. Tiniwali siya ni Satanas, namumuhay sa kasalanan at di karapat dapat kumatawan sa Diyos.
Totoo.
Magbasa pa tayo ng mga salita ng makapangyarihang Diyos.
Sige ba?
Sige.
Sige ba?
Sa pahina 563.
Gusto ko rin magbasa.
Sige. Heto.
Sige.
Dito.
Ang tao ay nabubuhay sa ilalim ng pagkakabalot ng impluwensya ng kadiliman. Nakagapos sa impluwensya ni Satanas nang hindi makakatakas. At ang disposisyon niya pagkatapos itong maproseso ni Satanas ay mas nagiging tiwali. Ang lahat ng kilos at gawa ni Satanas ay namamalas sa mga tao. Ngayon, ang lahat ng kilos at gawa ng tao ay pagpapahayag ni Satanas at hindi kayang kumatawan sa Diyos. Ang tao ang pagsasakatawan ni Satanas at ang disposisyon ng tao ay hindi kayang kumatawan sa disposisyon ng Diyos. Mabuti ang karakter ng ilan. Pwedeng gumawa ang Diyos sa pamamagitan nila. At ang gawaing ginagawa nila ay ginagabayan ng banal na espiritu. Ngunit ang disposisyon nila ay hindi kayang kumatawan sa Diyos. Ang gawaing ginagawa ng Diyos sa kanila ay paggawa lang at pagpapalawak ng umiiral sa loob. Mga propeta man mula sa mga nakaraang kapanahunan o mga ginagamit ng Diyos, walang sino man ang kayang direktang kumatawan sa Kanya. Tanging ang pag-ibig, ang kahandaan na magdusa, ang katuwiran, pagpapasakop, at pagpapakumbaba at pagkatago ng nagkatawang taong Diyos, ang direktang kumakatawan sa Diyos. Dahil noong siya'y pumarito, dumating siya ng walang makasalanang kalikasan at direktang dumating mula sa Diyos nang hindi na proseso ni Satanas. Si Jesus ay kawangis lamang ng makasalanang laman at hindi kumakatawan sa kasalanan. Sa makatuwid ang kanyang mga kilos, gawa at salita. At bago niya matupad ang gawain niya sa pagpapapako sa krus, kabilang yung pagpapapako sa krus, ay lahat direktang kumakatawan sa Diyos.
Ang halimbawa ni Jesus ay sapat na upang patunayan na ang sinumang may makasalanang kalikasan ay hindi kayang kumatawan sa Diyos at na ang kasalanan ng tao ay kumakatawan kay Satanas. Ang ibig sabihin nito, ang kasalanan ay hindi kumakatawan sa Diyos at ang Diyos ay walang kasalanan. Kahit ang gawain ginawa ng banal na espiritu sa tao ay maituturing lamang na nagabayan ng banal na espiritu at hindi masasabing ginawa ng tao sa ngalan ng Diyos. Ngunit para sa tao, ang kasalanan man niya o ang disposisyon niya ay hindi kumakatawan sa Diyos.
Amen.
Amen.
Salamat sa Diyos.
Oo.
Napakalinaw ng mga salita ng makapangyarihang Diyos.
Oo.
Hindi maaaring kumatawan sa Diyos ang mga tiwaling tao. Ang Papa ay nagkakasala at isa ring tiwali kaya hindi siya pwedeng kumatawan sa Diyos. Kung tatawaging kinatawan ng Diyos sa lupa ang isang tiwaling tao at iisiping pagsunod sa Diyos ang pagsunod sa Papa, hindi ba't nilalapastangan natin ang Diyos?
Tama ka.
Yan ay tila pananalig sa Panginoong Hesus, samantalang nananalig at nagpapasakop talaga sa Papa. Kaya naman, sa pananalig natin, dapat sumunod lang tayo sa Diyos. Di tayo pwedeng bumaling o sumamba sa sino mang lider ng relihiyon. Lalo na sa pagsalubong sa nagbalik na Panginoon. Sundin natin ang mga salita ng Diyos, hangaring marinig ang tinig niya at sundan ang mga yapak niya.
Amen.
Amen.
Yun lang ang tunay na pagsunod sa Diyos.
Amen.
Gaya ng ipinopropesiya ng pahayag, at ang mga ito'y ang nagsisisunod sa kordero saan man siya pumaroon.
Amen.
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 Ilang dekada na ako mananampalataya. Pero sumasamba at sumusunod pala ako sa Papa. Inaakalang ang pakikinig sa Kanya'y pakikinig sa Panginoon. Namumuhay ako sa gapos ng autoridad ng Papa.
Oo nga.
Pagkabasa natin ng salita ng makapangyarihang Diyos, nakita kong walang puwang ang Panginoong Hesus sa puso ko.
Oo nga.
Kinuha ng Papa ang puwang ng Diyos sa aking puso. Paano yan naging pananalig sa Diyos? Pagsamba yun sa isang tao, sa isang idolo. At mapanghanib talaga yon.
Oo nga.
Buti na lang binasa mo sa akin ang mga salita niya at natauhan ako.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Masyado na nating itinaas ang Papa. Sinasamba siya na parang Diyos. Kailangan talaga nating magsisi sa Panginoon.
Oo.
Kung wala makapangyarihang Diyos na nagpapahayag ng katotohanan at naglalantad nito, di sana natin ito makikita.
Tama.
Sa isa sa ating mga himno, sinasabi natin na ang Papa, ang katotohanan at ang araw, at siya'y kinatawan ni Kristo. Nananalig tayo sa Diyos, pero isinasantabi natin siya para sambahin ang Papa na parang Diyos. Bakit ba napakahangal natin?
Sinabi ng Panginoong Hesus, at kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mga huhulog sa hukay. Nakikita kong gumagawa laban sa Panginoon ang mga pare nang pigilan nila tayong magsiyasat sa tunay na daan. Di na tayo pwede magpapigil sa kanila.
Oo. Tama ka.
Pumarito na ang makapangyarihang Diyos at iminulat tayo sa tulong ng katotohanan. Kung hindi, susundin natin ang Papa, ang mga obispo at pare, at madadala pababa sa impyerno.
Namulat tayo dahil sa salita ng makapangyarihang Diyos.
Amen.
Tunay na ito nga ang pagliligtas ng makapangyarihang Diyos.
Amen.
Amen. Salamat sa makapangyarihang
Salamat sa makapangyarihan.